Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color black. Kahulugan ng kulay, ang red ay nagpapahiwatig ng enerhiya at tapang, habang ang black ay nagdadala ng proteksyon at konsentrasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 5, number 14, number 28. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng pagiging aktibo, matapang na aksyon, at tagumpay sa laban ng buhay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color pink. Kahulugan ng kulay, ang green ay nagdadala ng kasaganaan at balanse, habang ang pink ay sumisimbolo ng malasakit at pagkakaunawaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 2, number 18, number 21. Kahulugan ng numero, hatid nito ang pagkakabuo ng mga plano at magandang pakikitungo sa iba. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color white. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagpapalakas ng isip at kasiyahan, habang ang white ay tanda ng kalinisan at bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 7, number 15, number 27. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng inspirasyon at malinaw na direksyon sa iyong mga gagawin. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color silver at color blue. Kahulugan ng kulay, ang silver ay simbolo ng kaliwanagan ng emosyon, habang ang blue ay nagdadala ng kapanatagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 6, number 20, number 29. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng pagkalinga, malasakit, at mas matatag na relasyon. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color orange. Kahulugan ng kulay, ang gold ay sumisimbolo ng tagumpay at karangalan, habang ang orange ay nagbibigay ng saya at lakas ng loob.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 31, number 12, number 30. Kahulugan ng numero, hatid nito ang pamumuno, kalakasan, at pag-angat. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color green. Kahulugan ng kulay, ang brown ay tanda ng katatagan at disiplina, habang ang green ay sumisimbolo ng sigla at pag-unlad. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 8, number 19, number 24. Kahulugan ng numero, nagdadala ng maayos na direksyon, dedikasyon, at tagumpay sa trabaho. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color pink. Kahulugan ng kulay, ang blue ay nagdadala ng kaliwanagan at balanse, habang ang pink ay sagisag ng malasakit at pagmamahalan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 3, number 11, number 25. Kahulugan ng numero, hatid nito ang kapayapaan, maayos na komunikasyon, at magandang ugnayan. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color purple. Kahulugan ng kulay, ang black ay proteksyon at lakas, habang ang purple ay tanda ng karunungan at misteryo. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 9, number 16, number 22. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng tapang, pagbabago, at mas malalim na pananaw. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color blue. Kahulugan ng kulay, ang orange ay nagbibigay ng kasiglahan at inspirasyon, habang ang blue ay nagpapalalim ng pananaw at kaisipan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 4, number 13, number 29. Kahulugan ng numero, nagdadala ng malikhain at bagong oportunidad. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Kahulugan ng kulay, ang gray ay simbolo ng kaseryosohan at disiplina, habang ang green ay tanda ng paglago at tagumpay.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 10, number 18, number 27. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng maayos na pamumuno at matatag na kinabukasan. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color violet at color white. Kahulugan ng kulay, ang violet ay sagisag ng pagiging malikhain, habang ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at panibagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 23, number 14, number 20. Kahulugan ng numero, hatid nito ang inspirasyon, pagkakaunawaan, at panibagong pag-asa. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color silver. Kahulugan ng kulay, ang green ay daloy ng damdamin at kalayaan, habang ang silver ay nagdadala ng liwanag at proteksyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 7, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng panibagong simula, inspirasyon, at magandang kapalaran.